Ay. Uy, nako, panis Ay, ang galing nga, oh O, oh, o oh. Ang galing talaga Gusto niya yan, kala mo? Oo oh, Ang saya O, oh. ano oh, Ito isa, ito isa Ayusin mo rin <laughs> tumbling na. Tapos tap, tumbling yung si Tito Dan, dali. Hindi <coughs> <coughs> na kaya ya. Dalawa na lang yun. Uh, oh, naman. si Maro naman. Then, tug <coughs> tug. Alisin si mo nga 'yung sinampay, Sai.

Galing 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 galing, galing, galing. <laughs> <laughs> you do the block. <laughs> you do it. You okay? You do the backflip. flip. <laughs> siggi, siggi. Bumi ah. you can do it now mm -hmm. also, I make a tumbling at the bed yeah. ah. <laughs> <New> damn, <louder. laughs> galing, galing hindi ko nga kaya yun eh pero ang ano, smooth nung pagbagsak niya, hindi, ano, hindi hindi Alam, baka na. Baka ulitin. Maro, don't do it again, ah, that one. <laughs> Ma Mami, you can Yeah, I know. Nabigla siya sa... <laughs>